Marami nagsabi na ito daw ay tulay.
Manggahan Floodway, ito po yung artificial waterway in Metro Manila. Na-build pa ito ng panahon ni dating President Ferdinand Marcos Sr. So itong Manggahan Floodway ay makapatulong sa pag-reduce ng flooding along sa Pasig River during malakas na ulan. So ito po ay dinedivert itong water flows of the Marikina River papunta dyan sa Laguna de Bay. Nyo ba na itong East Bank Road dati ay puno ito ng mga bahay dito sa ginagawang kalsada ngayon. So fast forward tayo, meron na namang mga panibagong abangan dito. Na nang natapos dito, skate park at linear park na isa na siyang pasyalan ngayon. Dati puno ng mga bahay yan. Tapos pinapatag na rin nila itong area ng river. So ito po yung mga puno ng mga bahay dati. So alamin natin ngayon kung ano bang gagawin itong project na kung na rin malaki na yung progress.
So muli tayo mag-update, no, yung sa ginagawang project lapit sa Javier Bridge. Yung huling update natin doon, na-demolish ng mga ibang bahay kasi nagsisimula na yung project doon. Saka sa gagawing Pasig River Marikina Channel Improvement. So mahaba-haba itong gagawing project kasi kung naalala yung gabay nitong lugar na to dati, ito yung mga puno ng bahay. So nagawa na siya ng road widening. So ganun yung itsura nito dati. Dyan sa kabila naman, ito naman yung sa West Bank Road. Kung nakadaan kayo dyan sa kabila, masikip pa yung kalsada. Di ka katulad dito na malawak na siya. 4 lanes. 2 lanes sa bawat direction. So pag natapos ito, magiging maganda, no, kasi mahaba itong gagawing jogging area. So itong mga nakatira kasi dito malapit sa Manggahan Floodway, ito yung mga nasa danger zone. Kasi nung naalala niyo yung bagyong Ondoy, grabe. Sobrang taas ng level ng tubig dito. Halos sa malapit nang umabot dito sa kalsada. Ayan. So marami-rami pa to, tingnan mo yun dyan, no? So yung mga ibang bahay ito, pansin mo, meron siyang second floor hanggang third floor.
So maganda pag natapos na itong gagawin nilang development. So lalo na to sa mga nag-aabang dyan, sa mga nagbabike, nako. Talagang mag-i-enjoy kayo dito kasi simula pa lang dito sa Ortigas Bridge hanggang dun sa C6 na napakagandang pasyalan ngayon. Dahil yung C6 na yan, yan yung pinaganda. Nilawakan, meron talagang provision para sa mga joggers at saka bike lane. So hopefully no, kasi ang napansin ko lang dito sa project na to, bagong bakbak na naman yung kalsada. Yan nga yung mga karamihan mga nagsasabi dito, oh, ano nangyari dyan? Kakagawa lang tapos pinakbak na naman. So mukhang meron silang gagawin. Kaya matraffic dito pag dumaan ha, lalo na pag rush hour. Kasi ko lang halos sa gamit itong isang lane para sa ginagawa nila ngayon. Tingnan mo yung nabakbak ko, may init pa oh. Talagang bago lang.
Dito na tayo sa Javier Bridge. Ngayon ko lang naabutan tong Manggahan Flood low tide. Malapit na rin yung panahon ng kon dito, tag-init. Muli natin balikan yung ginagawang project diyan malapit sa East Bank Road. Marami nagsabi na ito daw ay tulay. Patawid dito sa kabila. So ang main bridge kasi dito, itong Javier Bridge. Diyan magsisimula sa crossing eh. Dito kasi pag inabutan ng rush hour yan, sobrang traffic dito. Kaya maganda kung magkakaroon ito ng additional na tulay. Pwede nang lakarin. Ngayon ko lang naabutan tong Manggahan floodway na sobrang baba ng level ng tubig. Na halos pwede ka nang maglakad dyan, no? Makikita mo yun ang pinakalupa niya. Madalas naabutan ko to dito, maraming mga bangka dumadaan.
So yung bagong skate at linear park na kakabukas lang dyan naman. So pansin mo yung katabi niya, simula na rin yung pagpapatag. So marami yung mga bahay ang natanggal ha, dyan sa gagawin nilang project ko. Tapos yung karugtong niya naman dito sa kabila, ito naman yung West Bank Road. Yan. So alam nyo kabayan kapag nagkaroon ng bagyo dito, yung mga bahay niya dyan, inaabutan ng tukan talaga yung baha.
So ito po yung bagong pasyalan dito sa East Bank Road. Oh. Linear Park tsaka yung skate park. Mga kalay na dati puno ng bahay. Pero matagal na rin, ayan. Dito yung natanggal yung karamihan mga bahay kabayan. So konti daw, i-develop nila. Sa ngayon, pinapatag pa lang. So abangan natin yung gagawin. Ah, maganda, no? Pasig River Marikina Channel Improvement. Ayan. So dito yung terminal. Ito yung skate park, oh. Ganda. So maganda pala ito kabayan. Meron siyang akon dito para hindi masyadong mainit sa mga napapractice. Sa East Bank Road kabayan, dito malapit sa Iglesia ni Cristo. So ito po yung ginagawang project ngayon, no? Yan. Malaki na rin yung progress. So ito yung mga ilang bahay na na-demolish dito. Sisimula. Dito na tayo sa tulay. So marami na rin mga bahay ang na-demolish dito. Ano yung mga natitira. So tulay papuntang Pasig. Ay yung mga na-demolish.
Nakikita rin sa cellphone ko eh. Mga vlogger.
Kaya pala namukhaan ko si Kuya eh.
<laughs> So mga kan ma'am, maraming bahay yung natanggal dito.
Mga vlogger.
Opo.
Dami.
So kung ano gagawin dito? Tulay.
Po?
Tulay yung gagawin.
Tulay.
Tulay daw ang gagawin nila.
Kasi papunta na doon ang ano nila eh, gawa eh. Tawid.
Kaso sa kabila may natanggalan ng mga bahay doon.
Malapit na. Tatanggalin daw yun doon kasi tawid yung tulay eh.
Oo, kasi dugtong, di ba? So kailangan man.
Tanggal talaga mga bahay doon.
Mga ilang bahay ma'am, estimate nyo?
Parang ganun din. Kung anong sukat dito, ganun din ang sukat doon.
Uy!
Doon malapit sa bagong skate park na bukas na, ma'am. Pinapatag na nila yung gilid o yung lupa doon.
Lupa.
Tapos wala.
Ganun rin yan dito.
Doon sa kan, ma'am, yung bagong skate park. Tapos wala nang tubig doon eh. <laughs> Bakit? Hindi madaanan ng bangka. So ayun sa mga natanong ko kabayan, kapag meron kasing bagyo dito, talagang inaabutan ng level ng tubig yung mga bahay. So, kung na rin, na-relocate na sila. Marami din mga bahay yung natanggal dito. Ano siya? Tingnan natin sa kabilang side naman. Marami yung mga bahay ang natanggal. Pero ayon sa mga natanong ko dati na kapag nagkaroon ng bagyo, halos yung bahay dito inabutan ng tubig yan. Kasing original daw, ng mga 20 years ago, konti lang yung bahay dito. Hanggang sa dumami, nagkakaroon ng extension na halos nandito na sa kalagitnaan itong Manggahan Floodway. So abangan nyo yung part 2 nito, doon naman sa West Bank Road, kung saan na durugtong itong project. Pero marami nagsabi na tulay daw yung gagawin dito. Itong second floor, safe pa yan sila dito.
Ah, oo, safe pa yan.
So second floor na lang yung ano, lilipatan nila. Pero meron namang evacuation, di ba?
Oo, yung iba kagaya nito walang ano, sa school sila.
Sa school dito malapit lang. Ano ba to, sir? Cainta ba to? O Cainta Rizal lang pala to.
Cainta.
So ang project dito sa kwanto, Cainta Rizal to.
Cainta, oo.
Papuntang Pasig.
Mercedes, oo, Pasig.
Saan? Sa Cavite?
Ano, sa Baras lang po sila, Antipolo.
Bulacan. Malapit lang. Pwede na.
Yung iba naman, pag ito daw, pag na-demolish daw to, sa ibang lugar na daw siya ay ano, babagsak, hindi na daw sa Baras.
Malayo.
Ibang lugar na daw.
Malayo na yan.
Pwede daw sa Laguna, pwede daw sa ibang Tanay.
Rizal.
So ito na?
Tsaka yung baha ng bangus, unang baha ng bangus dito.
Ah, binaha ng bangos. Galing sa Laguna.
Laguna Lake.
Ano nangyari? Bakit bumuhos ang mga bangos?
Eh, ngayong araw kasi 'pag alam nilang ano, hindi nila naiaagat yung mga fish cage. Biglang taas ang tubig, sumasalo na dito.
So puro patay yung bangos?
Tsaka ito pa ilog mo.
Ano yun, sir?
Ito pa ang lawa ng ilog.
Ah, tubig pa to dati.
Tubig pa 'to, yung
So parang kwan pala, lumiliit pala yung kwan pala, yung ilog, no?
Kada bagyo, umaangat ang lupa.
Baliktad, no? Umaangat. Kala ko.
Tumataba.
Pero pag baha naman, sir, hanggang saan?
Eh, makikita mo yan sa mga bintana niyan.
Lulubog to.
Dati matataas yan, eh.
Hanggang dyan yung tubig.
Kada ano yan, tumataas nang tumataas ang lupa.
Pero safe na yung kwan, sir, dun sa unahan. Safe na yun sila. Hindi naabutan, no?
Oo, hanggang do'n sa hagdan.
Ah, dito lang medyo alanganin na.
Kaya ito, ano ng tubig.
Oo nga, ito. May marka pa ng tubig dito, sir. Taas nun.
Abot yung taas ko.
Yung Ondoy, sir, hanggang saan?
Do'n sa bubong ko na yan, oh.
May balcony dyan, no? Ganyan kataas.
Oo. Pero mula no'n, hindi na naulit yun.